Pero ano ba ang modus nitong taong ito?
Marami na pong mga nag-report na una, nagkakaroon ng lutuan sa bidding, nagkakaroon ng insertions, pero wala pang mga naglabas ng mga documentary evidence ng mga insertions na may pangalan ng proponent galing sa D P W H sa mga proyekto na sila din ang eventually nanalo ng mga proyekto.
Mhm.
Hanggang ngayon na ipinakita ko sa I C I ang isang listahan na nakuha ko mula kay former D P W H Undersecretary Catalina Cabral na may listahan po ng twenty billion pesos in projects na, uh, eventually na award kay Congressman Gardiola.
Mhm.
Pero ang punto ko po ay ito. Ang listahan galing kay Usec Cabral ay dated August thirty, twenty twenty-four tungkol sa mga projects sa twenty twenty-five budget na ang bidding ay pagkatapos pa ng approval ng budget.
Okay. Mm.
Pero ang lumalabas po ay bago pa inapprove ng Kongreso ang budget, may internal file na ang opisina ni Usec Cabral ng mga proyekto na mapupunta kay Congressman Gardiola o sa mga kumpanya na konektado sa kanya. Kaya, uh, hinihiling ko sana na ipaliwanag ng mga opisyal ng D P W H paano nila alam ang mga proyekto na mapapanalo ni Congressman Gardiola o kanyang mga kumpanya one year before the actual bidding.
Mm. Mm. Okay. So, lumalabas po, Congressman, na even the twenty twenty-five budget, ito na ang kalakaran, di po ba? Sa budget ng D P W H, di po ba?
Hindi lang po sa twenty twenty-five. Ang, uh, uh, kalakaran na ito ay siguro noon pa, pero hanggang ngayon, meron po.
Yes, yes, oo. That's what I'm taught, um, that's what I'm saying. Mm. Opo. Mhm. Okay. Sige po. So sir, ilan po ang in- sa inyong pagkakaalam, ilan po ang construction company na may control o ang beneficial owner po ay itong si Ginoong Gardiola?
Ang companies na nakapangalan sa mga kamag-anak ni Congressman Gardiola ay nakakuha ng halos forty-two billion pesos in D P W H contracts mula two thousand one to twenty twenty-five.
Mm.
At ito po ay publicly verifiable naman ayon sa mga S E C papers.
Mm.
Ang, uh, mga kumpanya na ito ay mostly S. Ang Construction, Newington Builders, Laurel Development, iba pa nga na mga, uh, J S G Construction na nakapangalan nga sa, uh, members ng kanyang pamilya.
Mm. Mhm.
Pero sa aking distrito, two-thirds ng mga kontrata ay sa isang kumpanya, Readycon Trading, na hindi naman nakapangalan sa kanya, pero alam kong kanya dahil kinausap niya ako tungkol sa proyekto ng kumpanyang ito.
Okay.
At ang, uh, ginagawa daw niya ay nanghihiram siya ng lisensya sa ibang mga uh, contractor in exchange for royalty. Ito naman po ay uh, ni-report ng iba at uh, uh, mukhang uh, widespread practice sa D P W H.
Mm.
Pero ang point ko po ay ito. Kung sa aking distrito, one-third lang ay nasa pangalan niya, two-thirds ay nasa pangalan ng iba, at ang record ng D P W H ay forty-two billion pesos ang mga uh, nasa kanya sa buong bansa sa uh, papel, ibig sabihin mahigit one hundred billion pesos siguro ang mga kontrata na na-implement niya sa buong D P W H.
Mm. Opo. Opo. Mhm. Mm.
Pero ang uh, balita din ay maraming mga proyekto ang binebenta niya imbes na ginagawa niya. Kaya kung isama natin yung mga nabenta niya, uh, baka much bigger pa.
Mm. Mhm.
Hindi natin po alam exactly how much, pero ang sinabi po sa akin ni I C I Commissioner Singson, number two siya kay Zaldy Co, number three si Discaya.
Okay. Opo. Sige, so nangangahulugan po na meron siyang mga napapanalunan na mga kontrata sa D P W H nationwide pero hindi naman talaga siya ang gumagawa ng kontrata para sa mga Discaya din, ibinebenta niya sa ibang contractors. Yan po ang isa sa kanyang mga modus umano. Tama ano po?
Meron mga ginagawa niya, pero meron yung mga binebenta niya.
Hmm. Okay.
Pero yung expertise niya talaga ay dahil marami siyang mga connection sa D P W H, ang kanyang ninong daw ay si Secretary Manny Bonoan.
Mhm.
Marami din mga regional director at district engineer ay matagal na niyang kaibigan.
Mm. Opo.
Kaya pinipili niya yung mga lugar kung saan uh, alam niyang maayos kausap ang mga taga D P W H.
Oh, kung saan siya may control.